Magandang umaga, Colonel Guillermo. This is Erwin Tulfo and Aljo Bendijo. Live po tayo sa uh, Radyo Pilipinas at uh, P T V nationwide. Uh, Colonel, good morning po. Good morning.
Ah, magandang umaga po, sir, sa inyong dalawa.
Okay. Opo, opo.
Morning.
Ah, eh, siguro hindi na tayo nagkulang sa paalala, maging ang mga media, maging ang P N P noon pa na wag naman ninyong i-post yung mga pagtatalik, kung ano man dyan, mga hubad ninyong katawan, kahit uh, hiningi ni mister mo o misis mo o boyfriend mo kasi there will come a time na baka maghiwalay kayo, magamit pa ito.
Hmm.
Colonel Jay, will you agree with me, sir?
Ah, tama po yun, sir. Kasi sa, sa tabi po ng mga kaso natin, yan po yung, although by the hundreds lang naman, katulad po nung last year, two hundred seventy-nine, ito naman ay ngayong taon, fifteen, ay talagang yan po yung pinakadelikadong information na panghahawakan ng ibang tao.
Mm. Oh, oh.
Kaya lagi po namin sinasabi na hanggat talagang wag na wag po sanang uh, i-record yung mga, yung sinasabi niyo po, yung intimate activity natin. Ito, this is a personal uh, relationship, this is a personal activity na dapat walang, kumbaga, walang nakakaalam dun sa mga uh, ibang tao kung ano man itong mga ginagawa po natin na para sa ating, kumbaga, sa dalawang tao lamang ito.
Pero ang hindi ko maintindihan, Colonel Guillermo, ay minsan kachat lang, kung bago pa lang sila magkakilala sa social media at sasabihin ng lalaki or babae, sige nga, maghubad ka nga, gusto ko makita yung sayo. Eh bakit ka naman susunod? Ano bang dahilan? Bakit yung iba eh napapasunod, uh, Colonel Guillermo?
Oh, yun po ang uh, sa katanungan. Marami din pong, kumbaga, ang tao po kasi ngayon masyado na siyang dependent sa devices o yung tinatawag nating I C T dahil nga nung nag-pandemic eh, kumbaga, na, kumbaga, kumbaga naging ano na po tayo eh, para bang we are dependent sa technology. So ibig sabihin, para bang dahil araw na po natin siyang ginagamit, hindi na natin namamalayan na ito pala ay isang pamamaraan din na pwedeng gamitin ito. Kaya so minsan akala nila na yung kausap nila parang tao na rin, na para bang face-to-face na rin kung mag-usap.
Hmm.
Sabi, siyempre, kakausapin niyo po ganito online. Eh, sasabihin, i-request yung, bat, yung tao ng kausap mo sa kabila, eh, maghubad ka. Naguhubad din. So, ang, ang, ang issue po dito, it is a personal behavior of person na akala niya yung kausap niya talaga sa online is totoong tao po talaga. O tao pong kausap.
Sir, sir, isa pa, marami yung uh, dito mga complaints sa amin, sa aming action center dito. Eh, mga mag-asawa, dati sila mag-asawa, kinuha nila sarili, tapos naghiwalay na, iniwan ni babae dahil naanakit si lalaki or uh, babaero masyado, ginagamit ni lalaki. Pag iniwan mo ako, ikakalat ko itong maghubad. So, will you also advise, do you advise, sir, na kahit mag-asawa kayo, pag sinabi ni mister na kunan ko yung pagtatalik natin, dapat wag pumayag, Colonel, di ba, di po ba?
Oo, tama po. Sabi ko nga, that is a very private, uh, ano eh, private information po yan eh.
Exactly. Sus Maria Joseph.
Na hindi wala dapat nakakaalam nga. Eh, yung ngang, yung ngang pong kaming pulis eh, pagka kami nga kukuha lang ng identity ng isang tao, kahit sabihin mo pending investigation, eh, kailangan mo pa ng court order eh.
Uh, opo. Oho. Oo.
Oh.
Hindi po yung <laughs> ganung, ano, eh, samantala po ito, eh, kung masyado mong pinagkakatiwala yung sa sarili mo, yung sa, ano, naniwala ka na pag ni-record niya, ay hindi niya, kumbaga, hindi niya ipamananakot sa'yo o kaya hindi niya ikakalat, pero paano naman kung yung gadget ay napunta sa ibang tao?
Oo. Oo. Mm. Tama. Okay.
Kaya tumataas po,
Yun po ang isang nakakatakot po dun eh.
kaya tumataas ba kaso ng ganito? Sextortion at uh, halos lahat na bang uh, mga complaint ay uh, nahuli ng P N P, yung mga salarin?
Opo po yun, halos natanggap nating two hundred seventy-nine nung last year, nung November, January to November, at saka yung three hundred sixteen po ngayong January hanggang November twenty twenty-four, eh, halos lahat po ng arrest po namin dyan ay puro ganyan po yung kaso nila. Pati po yung mga ginagawa nating entrapment kung saan nagreklamo ang biktima sa ating mga uh, regional offices, pati yung district team dito sa N C R, eh halos lahat po yung naaaresto po natin.
Mm.
Mm-hmm.
Da- ngayon nga po, parang hanggang tatlong kaso na ang na, kaya ano natin, eh, naaaresto natin tungkol sa kaso na pong ganyan kada linggo.
Mm. Alright, panghuli na lamang, uh, Colonel uh, Guillermo, kung sakasakali mga naka, nakikinig po sa atin ng mga biktima niyan, mga kababaihan, karamihan kababaihan na nagreklamo, ay meron silang kasintahan or ex nila, ex-husband, tinatakot-takot sila. Ano po pwede nilang gawin? Meron po ba silang uh, pwedeng gawin para magsampa ng kaso, uh, Colonel uh, Guillermo?
Opo, uh, katulad nga po ng recorded po namin ng mga data, pagka may mga ganyan at ginamit po yung impormasyon na yan, eh, pwede po silang pumunta po sa malapit na police station.
Opo. Opo.
Wala po kaming anti-cybercrime group sa kung saan sila nakatira. Pwede po silang lumapit sa police station at ang i-endorse po ng police station yan kung saan merong uh, anti-cybercrime team na malapit po dyan sa police station.
Opo. Opo. Ayun.
Kasi kung minsan ang mga kababayan natin hindi nila alam kung saan ang unit.
Mm. Oo.
So pinaka, dahil alam po nila kung saan po ang police station, pwede po silang mag, ano doon, dumulog doon para tulungan sila ng ating local police station, ituro kung sa A C G po sila pupunta.
Mm.
Ayun.
Ayun. Alright, alright. Malinaw, malinaw. So, may pag-asa. May uh, ika nga, may malalapitan yung mga biktima nito, uh, Colonel.
O, tama po.
Alright, uh, Police Colonel J. Guillermo, hepe ng uh, P N P uh, Anti-Cybercrime uh, Group. Maraming salamat po, Colonel. Uh, magandang umaga. Mabuhay po kayo.
Uh, magandang umaga din po at mabuhay din po kayo.
Thank you po.
Yan.